Dito naman tayo mga idol, arangkada na naman tayo dito sa ano natin mga idol, arangkada naman tayo dito sa aming kamaisan kasi mga idol, bubunot po tayo ng mga damo dito, pagkatapos ay magluto po tayo ng tanghalian namin. Ganito po talaga yung buhay namin, buhay ng isang mahirap. Ganito talaga magtitiis, magsisikap, buhay isang farmers. Akalain nyo mga idol guys na naman. <laughs> Akalain nyo mga idol, napakahirap talaga. Ayan, nasubukan na po talaga namin na napakahirap po talaga ng buhay na bilang isang farmer. So kaya kapag tayo po ay yung mga kanin, kaya yung mga anak ko, sinasabihan ko talaga na yung kanin, wag po yung paano-ano na yung kanin, basta-basta lang. Wag pong sayangin kasi sobrang hirap po yung magiging farmers. Hindi talaga magiging madali po ang pagiging farmers. Napakahirap. So, ayan mga idol, nagluto nga po ako dito ng ginanggang na saging. So, ayan, binalatan ko po yung saging. Medyo hinog po yun yung nabili namin mga idol. Bahala na, at least makatikim po <laughs> kami. So, wala na po kaming kaartihan. Kami po ay wala po kaming kaartihan sa buhay. Kahit ano, basta hindi lang makakalason, kakainin talaga namin mga idol. So, ayan, inano ko, ginanggang ko, ayan mga idol. So, simple lang po yung aming pagluluto dyan sa aming saging na ginanggang. Hindi na po namin yan lalagyan ng mga kung ano-ano dyan, yung like sugar, margarine, wala po. Ano lang po yan, simple lang po. Pagkatapos nating iganggang yan ay kakainin agad mga idol. Yan po, ganito po kami kumakain dito sa aming ginanggang na saging. Ayan po yung aming saging. Ayan, syempre tumikim na din ako. Medyo gutom na po yung tiyan ko dyan. Nag-blob, blob, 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 blob. <laughs> Nag-blob, blob, blob na po yung tiyan ko. Kaya kumakain na din ako. At syempre, yung mga anak ko, di ba kita nyo, napaka <clears throat> gutom na nila. Ayan, silang tatlo, yung asawa ko, silang dalawa kong anak. Alam nyo, mahilig din ako magluto kasi kaya ako ang kadalasang magluto talaga sa aming pamilya.
Ayan, yung bunso kong anak, di nakatiis. Ayan. Pinalaway niya pa yung cameraman. Ayan, oh. <laughs> Ayan mga idol, inano ko na po, inugasan ko na po yung ating agal-agal. Ito na po yung isusunod nating lulutuin. Dahil maya-maya kakain na po tayo. Pinunit ko po ng konti-konti yung ating agal-agal kasi mabibilaukan po tayo pagkakain natin yung buo. <laughs> O, di ba? Ay ano natin yan eh. Iliit-liitan naman natin para hindi masyadong malaki yung isasalin sa ating bibig. <laughs> Isasalin talaga. <laughs> So, ayan mga idol, yan po ang ating ikalawang lulutuin. Agal-agal po. Napakasarap po. Mula po pagkabata, ang sarap po talaga. Hindi po talaga mawawala yan sa isip ko. Pag makikita ko yung agal-agal sa market, ay nako, siya kam bibili talaga ako. Kaya yung asawa ko, pinag-utusan ko na bili ka ng agal-agal kasi napakasarap. At syempre mamaya meron po tayong lulutuin na isang shells na hindi ko pa natikman mga idol. Hindi ko pa talaga na siya natikman. Kahit kailan, mula pagkabata, di pa ako nakatikim ng ganoong klaseng shells. So, kaya ayun, nagpabili ako sa aking asawa. So, yan ang, dito nga mga idol, yung dalawa kong anak, ayan, sobrang saya nila. Ang saya tignan. Simple ang buhay, ayan o. Hindi sila nag-aangal. Alam niyo mga idol, sinasanay ko talaga yung mga anak ko. No, anak ko. Ano ba? <laughs> Yung sinasanay ko talaga sila na kumakain ng mga hindi kaartihang mga pagkain. Yung mga simple lang mga idol. Yung kung ano bang dinadanas ko noon, eh madadanasan ko pa naman kahit ngayon mga idol. So, ipapakain, papatikim ko talaga sa kanila para pagdating ng panahon mga idol, kagipitan.
Panahon ng
So, hindi na sila mahihirapan kasi sanay silang kumain sa mahihirap na pagkain. Sanay silang kumain ng kahit ano-ano. So, ayun mga idol, yan po, tinitrain ko po sila. Kaya wala po silang kaartihan. Kahit ano po yan, ay kakain po sila na basta hindi lang po makakalason ay makakain talaga sila mga idol. So, syempre, hindi naman tayo kakain ng nakakalason. <laughs> Ay, hindi naman siyempre. Basta ano, ganyan po yung ano namin. So, ayan mga idol, natapos na nga natin ay nilagyan ko po dito ng mga lamas po. Ayan. Sobrang sarap po ng ano, hindi po talaga kami nakatiis dyan. At syempre, nilagyan ko ng asin.
Kanina pa talaga ako natatakam, nangangasim yung ano ko ba kasi lalagyan kasi yan ng ano, suka. Siyempre masarap yan eh. Kayo nakaka-relate din kayo eh, kumakain kayo nito eh, agal-agal. So, iyan yung mga anak ko, natatakam na din. Ayan, tinikman ko na nga dito mga idol. Tinikman ko talaga kasi natatakam talaga ako. Matagal na din ako din nakakain. Ayan. So, syempre, yung anak ko nakakita, nanghingi din, nakala ko hindi nakakita. So, ayun, binigyan ko na lang konti lang kasi baka ano, first time lang kumain din dito mga idol. So, ayan. Pinatikim ko muna kasi mamaya na kami kakain. Mag-ano kami lahat, sabay-sabay kakain. So, ayan, tikim lang, tikim lang ng konti para matikman nila kung anong lasa. So, ito na nga idol yung mga sinasabi ko sa inyo na shells. Ayan. Kung kayo nakakatikim nito, ako hindi pa, no. Hindi pa ako nakakatikim. So, kaya bumili ako idol ng ganitong klaseng shells. No? Nagpabili pala. <laughs> Bumili. Nagpabili pala ako sa aking asawa. So, ayan. At syempre, yung lemongrass natin di mawala kapag tayo ay magtutula ng mga isda or shells. So, dito, libre lang po yung lemongrass namin kasi nasa paligid lang po, nasa taniman namin ng garden. Sobrang tipid po pag magtanim kayo. Promise po yan. Kita nyo naman, hindi ko na binibili. Mahal po yan pag binibili dito sa amin, yung lemongrass. Kaya ayun, ako dito, nagtatanim ako ng marami. Para pag merong mga ano, maraming kagamitan sa lemongrass, di ba? Pwede sa lechon. O, di ba?
Ito ra.
Lahat. Pwede mo gamitin dyan sa ano, sa lemongrass. So, ayun mga idol, ayun, di ako nakatiis. Makan ko yung mais, baka may ano na, anagon. Kasi nagugutom ako pag tumitingin ako <laughs> dyan. Lalo na nakikita ko yung bunga mga idol, napakalaki ng bunga, hindi pa ako naka-update sa inyo. Susunod ko na kaagad siguro i-update ko kayo. So ayun, napakalaki po kasi ng bunga. So i-update ko kayo pag ano na lang mga idol ha, mag-ano tayo, magluluto tayo ng anagon dyan. So tingnan natin kung gaano ba kalaki yung ano natin dyan. At syempre nakakuha din ako ng malunggay, nandyan lang yung malunggay, ayan, nasa tabi-tabi lang. Eh, hindi ka na po kailangan bumili sa market. So dito fresh na fresh yung gulay natin. At syempre, inano na natin dito, anong tawag ba sa Tagalog mga idol, yung Haros sa kamunggay. Kung ano pa, naghagpat. <laughs> Basta hindi ko alam mga idol, pasensya kayo kung anong tawag. Basta tingnan nyo na lang sa aking kamay. Yan po, yun po ang haros. I-comment nyo na lang kung anong <laughs> tawag sa Tagalog. Ano bang Tagalog sa haros? Ayan, sa ginagawa ko. Ayan. Pasensya talaga kayo. Kasi hindi talaga ako, inano ko lang yung Tagalog ko. Pinipilit ko lang para maintindihan nyo naman. Kahit sa video ko, may maintindihan naman kayo kung anong ginagawa ko. Kasi pag magbisaya ako, ay nako, puro Bisaya lahat yung isasalita ko. Wala kayong maintindihan, di ba? Kayong mga Tagalog, pwera na lang sa mga Bisaya kasi makaintindi yan eh. So, mga Tagalog di makaintindi yung iba sa Bisaya version. Kaya ayun, sisikapin kong magtagalog mga idol para po sa inyo. Sa inyong mga Tagalog na nanonood, ayan. Siyempre, hinugasan ko na dyan mga idol. Ayan, hinugasan ko na po yung ating malunggay. Tapos, kumulo na yung ating tubig na pinakulo kanina. So, ilalagay na natin yung shell. Dito mga idol, yung pagluluto ko sa shell ay simple lang po. It's very simple lang po yung pagluluto namin dyan. Ganyan po kami magluto, kaming mga mahirap. Wala na pong mga kung ano-ano dyan. Pag meron ka lang kung anong meron dyan na available na mga rekada, or ito ba, rekada ba yun? <laughs> Mga, ang tawag sa Tagalog, yung mga panakot. Tama ba ako, rekada? Baka <laughs> dekada, hindi naman siguro rekada. <laughs> Basta panakot mga idol. So, ayan. Inano ko na nga yung kinulamos ko, no, yung ano, yung lemongrass para magiging, yung amoy niya ay mag, ano sa, ano natin, sa ating sabaw, syempre. Tapos tinakpan. Ang nilagay ko lang dyan is ano lang mga idol, available namin is atsal. May atsal po kami dyan kanina. Kumuha po ako dyan. May atsal po kami dyan na nabubuhay. Yan na po yung aming shells. Oh, ang sarap kaya natatakam na ako. So, syempre, nagsaing na din ng kanin. Ayan, all-purpose po yung aming sugbaan. So, ayan po yung mais namin. So, ayun lang po ang aking kwento. Maraming salamat! Ayan, see you next vlog mga idol. Thank you sa support nyo. Ingat kayo and God bless everyone. Bye-bye!